Friendship, meron po kami isang O J T, si Jobel. Hello po. Ah, nabanggit niya may ano, may sakit pala nanay niya. Ano ang sakit ng nanay?
May T B po si mama.
Kaya paano niya na-detect?
Ano po, nakailang x-ray po si mama. Pero naglagay po kami ng second option. Pero po yung last po na x-ray na is lumabas po talaga na may T B si mama.
Hmm, may T B. Mapayat na siya, gano'n.
Opo, sobrang payat na po niya. Biglaang bagsak lang po talaga ng katawan niya. Yung sa potassium din po niya is bumaba rin po yung potassium niya.
Ilang taon na siya?
fifty years old lang po si mama.
Okay, um, sa isang katulad niya ay isang, ay, kailangan nating tulungan, ah, kumbaga, ah, ah, meron tayong makukuhang sponsor para mag magbigay ng isang ah, financial assistance kay Jobel. Sana'y makatulong sa iyo. Ano pang mga gagawin kay nanay? Ano pang gagawin kay nanay?
Ayun po, kailangan po niya mag six months na gamutan. Hindi, sa Monday ko pa po makukuha yung result po nung sa plema niya para po ano, maresetahan siya ng gamot po for six months.
Sa barangay lang. Saan tayo hingi ng ano, gamot?
Um, titignan pa po namin kung ano po yung magiging resulta kay mama if meron pa po sa barangay or sa emergency po.
Panganay ka ba sa inyo?
Opo.
Isa rin pala siyang panganay kaya iniisip niya yung kanyang family. Lalo na sa sitwasyon ngayon, may sakit ang kanyang nanay. Si tatay nasaan?
Katrabaho.
Sige, sige Jobel, ah, wait, antay ka lang ah. Jobel, may ano, may konting ako ibibigay na financial na tulong sa inyo. Sana makatulong to na, pasensya ka na.
Thank you po.
Ah, salamat po sa aking kaibigan, ma'am sponsor. Thank you, Jobel.
Thank you rin po.
Thank you sa pag ano, interview. Bye.